Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagulat ang marami nang mag-viral ang larawan nina Kris Aquino at First Lady Liza Araneta Marcos na magkasama sa isang lunch event, isang tanawing hindi inakalang makikita ng mga netizens. Kuha ang mga litrato sa birthday lunch ng sikat na fashion designer na si Michael Leyva noong October 24, 2025, kung saan parehong imbitado ang dalawa. Makikita sa mga larawan na maganda ang aura ni Kris, tila bumabalik na sa dati ang kanyang kalusugan, matapos ang matagal na pakikipaglaban sa autoimmune disease. Sa post ni Ace Nava sa Threads, sinabi niyang, "For today, with the Aquino and the Marcos, different colors, one good day." Nagpasalamat naman ang mga kaibigan ni Michael Leyva at nagkomento rin ang ilan sa mga bisita, gaya ni Patrick Rosas at Justin Dizon, na tuwang-tuwa sa pagiging civil at classy ng dalawang prominenteng babae. Si Michael Leyva ang designer ng iconic yellow gown ni Kris sa premiere ng Crazy Rich Asians noong 2018, at siya rin ang gumawa ng gown ni Liza Marcos sa SONA nitong July 2025. Ayon sa ilang ulat, may malayong ugnayan sa dugo sina Kris at Liza, dahil ang tiyahin ni Liza na si Demetria Sumulong ay napangasawa ng lolo ni Kris na si Don Pepe Cojuangco. Ito rin daw ang dahilan kung bakit bumisita sina Joshua at Bimby Aquino sa opisina ni First Lady Liza noong nakaraang taon. Puro positibong komento ang umulan online, marami ang natuwa na nakitang malusog at blooming muli si Kris, habang ang ilan naman ay napa-comment ng, "Pwede palang magsama ang dilaw at pula sa isang mesa. This is the photo of unity we needed. Kris looks so happy and glowing." Tanong ng mga marites, ang pagkikita kaya nina Kris Aquino at First Lady Liza Marcos, simpleng friendly lunch lang ba, o may simbolikong unity moment na nagaganap sa likod ng mga kamera?